Muling inalala ni PhilmarAlipayo ang namayapang mother-in-law na si Jaclyn Jose. Si Philmar ang fiancé ng panganay na anak ni Jaclyn na si Andi Eigenmann. Sa Instagram stories ngayong Lunes, March eleven, twenty twenty-four, ibinahagi ni Philmar ang huling mensaheng ipinadala sa kanya ni Jaclyn bago pumanaw ang aktres noong March two. Ayon sa last message ng premyadong aktres, hiniling niya kay Philmar na alagaan nito si Andi at mga apong sina Ellie, Lilo, at Koa. Kalakip nito ang pasasalamat ni Jaclyn kay Philmar sa sakripisyo at pagmamahal na ibinibigay nito kay Andi at sa kanyang mga apo. Any which way, take care of my daughter and to my apos, alam mo. Mahal kita Philmar, you are the father of my apos, maraming salamat, mensahe ni Jaclyn sa professional surfer. Bukod sa huling mensaheng natanggap mula kay Jaclyn, ni-repost din ni Philmar sa I G story ang Instagram posts ng namayapang aktres tungkol sa kasiyahang naramdaman nito nang ma-engage sina Philmar at Andi noong December twenty twenty. Maging ang post ni Jaclyn noong June twenty twenty twenty-one, para batiin si Philmar ng Happy Father's Day at mga litrato ng kanyang mga apo. Hindi ito ang unang beses inalala ni Philmar ang kabutihan ni Jaclyn sa kanya noong nabubuhay pa ang aktres. Noong March six, nagpost ang fiancé ni Andi sa Instagram story ng pasasalamat kay Jaclyn na nasa wikang Bisaya. Aniya, "Ming-awon kami sa imo samot naan mga bata. Salamat sa tanan oras sa pag-alaga sa pagpayangga sonen pagmahal sa amo. Mami-miss ka namin, lalo na ng mga bata. Salamat sa lahat ng oras sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa aming lahat. Mahal ko na mo sonen maalon hangtod sa hangtod, mamahalin ka naming lahat hanggang sa walang hanggan." Nitong linggo, March ten, inihatid ang cremated remains ni Jaclyn sa The Garden of the Divine Word Columbary sa E. Rodriguez Senior Avenue, Quezon City.